Ngayong araw nga, babalikan ko ang matandang nag-iisa sa liblib na lugar. At nakatira ito sa bahay na ito, na halos pinagtagpi-tagpi na lang ang dingding nito. Halos 3 weeks na rin simula nang mapuntahan ko siya. At ngayong araw, mamimili tayo ng materyales para sa bahay niya. Ang maganda pa rito, wala siyang ideya na ire-renovate ang bahay niya.
Kamusta, Nay?
Kaya sabay-sabay nating sorpresahin si Nanay Liwayway.
So yung mga kababayan, at ngayon nakabili na tayo ng mga material para sa bahay ni Nanay Liwayway. So yun, dadalhin na rin po natin yan. At yun, nagpapasalamat po ako kay Ma'am Betty sa patuloy na pagsuporta sa atin, sa mga tinutulungan natin dito sa Oriental Mindoro. Maraming maraming salamat po sa inyo, Ma'am Betty. Kamusta, Nay?
Ba? Hindi ko akalain na kayo ay padating ngayon.
Ha? Tinapos kasi muna namin yung kay Tatay Rodolfo. Kaya ngayon lang ulit kami nakabalik. Ay, dala po namin yung ano, yung mga materyales oh. Ay baka by Monday namin sisimulan at naulan po ngayon. Ano po?
Naulan nga. Kaya ako'y walang pag-asa.
Ano po?
Sabi ko ay nagawin.
Oh, ah. <laughs> Naantay pala tayo ni nanay.
Ba, ay hindi ano naman sa akin ay kung kailan man ay kung ay kailan man ay ano lang talaga ay.
Opo. So, ito po yung bahay ni Nanay Liwayway. So, ang plano po namin dito ay papalitan po yung mga dingding dito. Tapos, ito, ayusin din po yung pinakang kusina ni Nanay Liwayway. Ayan. Kasi ganyan lamang po. Oh. Ayan, ayusin din namin, papalitan ng yero. So, ito po yung na-vlog natin na nakaraan. Si Nanay Liwayway. Kaya binalikan po natin upang mapaayos kahit konti yung kanyang tahanan. Ito. So ito rin ay gagawin din natin. Papalitan. Agad po.
Kung naulan naman na ganito pa, hindi kahit na pag magumanda-ganda na ang ano.
Opo.
Oh, salamat sa inyo. Ay maraming maraming salamat.
At konting ano lang, konting tulog na lang, nanay, magiging maayos na yung bahay ninyo.
Ay, talagang kahit na ganari ang aking bahay, ay hindi ko naman totoong inaproblema.
<laughs>
Basta't ang sa akin ay ako'y may kagaling at kalakasan ng katawan ay ako ay palagay ang kalooban ko.
Opo.
Wala akong problema.
Bahala ang Diyos, alam ko ng Panginoon Diyos ay hindi ako papabayaan.
Opo.
Salamat na lang sa inyo. Sana ingatan kayo. At kayo ay laging malakas ang katawan sa araw-araw.
Kayo rin, nanay.
Hallelujah.
So nanay, maraming salamat po at ano, sa inyong pagtanggap dito.
Ay, oo. Mag-ingat ka. Sana ingatan ka.
Oh.
Kahit saan ka makahayon, makaabot, ay ingatan ka ng Panginoon.
Kami po'y papanik na. By Monday na lang po ibabalik po kami dito, nanay, ano? Ingat po kayo dito, nay.
Oo.
Sige po, bye-bye.
Bye-bye din. Mag-ingat kayo. Sana ingatan kayo.
Apo.
Layo sa inyo ang lahat ng uri ng kapahamakan.
So yung mga kababayan, at muli po nagbabalik kami dito kay Nanay Liwayway upang ayusin na po yung bahay niya. So nakaraan po ang punta namin dito ay dinala po namin mga materyales. So ngayon pong araw ay sisimulan na po natin para sa ganun po ay maging maayos na po yung bahay ni Nanay Liwayway. At yun po, nagpapasalamat din po ako sa mga sponsor na si Ma'am Betty na patuloy po sumusuporta sa ating misyon.
Sinimulan na nga namin ang pagtanggal nitong sunggab ni nanay. At nagulat nga ako dito dahil halos lahat ng nasa itaas ito ay pinagpatong-patong lang. Kaya mabilis din namin natanggal ito. At habang inaayos namin, nililinis nga agad din Nanay Liwayway yung mga kalat. After nga ng pag-alis ng sunggab, sinimulan na din namin maghukay at nilagay ang haligi nito. Medyo mabilis nga lang yung paghuhukay kasing bilis ng video ito. Habang ang ginagawa itong bahay Nanay Liwayway, labis ang tuwa ko dahil sa pamamagitan ng pagbablog ko, may tao tayong napapasaya at nabibigyan ng pag-asa sa likod ng misyong ito. Ang ating mga sponsor na handang tumulong sa lahat ng oras. Kaya labis po ang pasasalamat ko po sa inyo. Mabuhay po kayo. Sinimulan na nga rin namin ang pagtanggal ng dingding at halos nga kinain na ng anay yung mga ito. Kaya konting tulak lang ay talagang mabubutas na agad. At malalaman natin na matagal na talaga itong bahay ni Nanay Liwayway. At talagang saktong-sakto nga ang dating natin para ayusin ito. At alam nyo rin po ba na matagal na raw ni Nanay pinapanalangin sa Diyos na mapaayos ang bahay niya. Kaya labis ang tuwa ni Nanay. Yun yung mga saya na hindi natin matutumbasan.
Ang sarap din sa feeling na isa tayo sa gumagawa ng bahay ng ating natutulungan. Dahil alam mo ang tibay nito. Kasi isa ako sa pumukpok dito. Dati nga pinapanalangin ko din na balang araw makakapagpagawa rin ako ng bahay ng aming tinutulungan. At ito na nga, sunod-sunod na ang project natin. Maraming salamat sa suporta. At dahil nga tanghali na rin, kumain muna kami. Ang sarap nga kumain kapag ganitong maraming ginagawa. Yung tipong kaunti man ang ulam, basta may lasa, ayos na. Tapos ganito pa yung ating makikita na maraming puno at tahimik na lugar. Talagang napakasarap mamuhay sa ganito, no? Simpleng buhay, walang gaanong problema. Tulad ni Nanay Liwayway. Nag-iisa man siya dito, pero kasakasama niya parati ang Panginoon. Unti-unti na nga naming natatapos ang bahay niya, na dati pinagtagpi-tagpi yung dingding lang, ngayon matibay na at maganda pa. After nga ng ilang oras, natapos na din ang harapan at sunggab, kaya lumipat na kami sa gilid upang ayusin na rin. Pero sa hindi inaasahan, meron akong nakita. Isang malaking tuko. Pero hindi ako natakot kasi naging matapang ako. Shoutout sa mga hindi natatakot sa tuko dyan. Saludo ako sa inyo. <laughs> Medyo pahapon na nga din kaya aming binilisan. At isa pa nga po, medyo sumasama na ang panahon. At sa next day, ito naman ang ating gagawin, ang kusina. Tulad nga ng sunggab niya sa harap, tagpi-tagpi na rin ito. At hindi na maganda ang mga kahoy nito.
Kaya ating abangan sa susunod na vlog. Habang nga kami ay papauwi, bigla kaming inabutan ng ulan. Kaya nagantay din muna kami tumila ito. At dito ko na po i-end ang bidyong ito. Maraming salamat sa panonood nyo. At sa mga nais pong umorder ng PB Team t-shirt for only 500 pesos, mag-PM lang po sa FB page at Ren Vlogs. May t-shirt na po kayo, nakapag-abot din po kayo ng tulong sa mga tao na nangangailangan. Dahil ang kikitain din po dito ay gagamitin natin sa charity. Thank you po and God bless.